Good morning, good morning mga ka-page, no? Good morning. So, Monday ngayon dito sa Canada. So, first day of the week. So, umpisa na naman tayo sa ating pagkuskus kayod para mabubuhay, para mabuhay tayo, no? Para sa ating ikaw. Para sa ating pamilya, pangarap, future, at saka sa ekonomiya. Dahil ang sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Grabe na talaga. Kahit gaano kagaling mag-budget sa panahon ngayon talaga ang hirap. But anyway guys, mayroon pa akong papunta akong work, mag-almusal muna tayo, mayroon pa tayong magkwentuhan muna tayo. Guys, marami akong comment na basa na ang Canada daw ay yung mga job posting daw sa Canada ay para lang sa mga taga nandito sa Canada, para lang sa mga may pamilya, no? Mag-recommend or mag-invite. Guys, ang totoo yun na ang Canada ngayon ay talagang hindi katulad noon ang hiring process, no? Sa panahon namin na early to 2000 na mga 2006, 7, 8, 9 hanggang 2014, talagang ang bilis makapasok ng Canada, ang bilis mag-apply ng Canada, hindi masyadong mahigpit yung mga requirements, hindi masyadong mahigpit yung qualification. Pero guys, kung yun sa dahilan na yan, na kung yun ay ang basihan mo na para kang nanghihinaan ng loob or parang nanghina ka na, na ayoko na mag-apply kasi nawala ka ng gana, so walang mangyari sa'yo. Kasi number one is, kung talagang mayroon kang pangarap, kahit hindi sa Canada or kahit sa ibang bansa ka mag-apply, ipursige mo, i-continue yung pangarap mo hanggang matupad yan. Kasi ako noon guys, hindi ko nangarap na magpunta dito ng Canada. Hindi ko pinangarap na mag-apply dito sa Canada. Dumating lang siya. Kung manananiwala ka sa destiny, no, number one talaga yung destiny, no. At saka yung kung mayroong trials, mayroong pagsubok na parang sinadya siguro yan ni Lord na subukan ka kung gaano ka katatag, gaano ka katibay sa iyong future, sa iyong ambisyon sa buhay. So, nung ako dito guys nag-apply noon, kasagsagan namin yan noon, no. Hindi masyadong mahigpit, hindi masyadong ano lang siya, yung kumbaga yung mga employer talagang naghanap ng mga aplikante noong panahon na yan. So, hindi ko pinangarap na pumunta dito ng Canada. So, kahit meron akong binabayarang tao naghanap sa akin ng agent, ng company or employer, Nag-search din ako sa ano, nag-apply din ako sa mga job online, hindi lang sa Canada, nag-apply ako sa ibang bansa. Para kung sakali mayroon kang option 1, option 2 or option A, option B. Kung hindi tumatuloy yung option A, mayroon kang option B na puntahan. Huwag kang mag-focus sa isang ano lang, sa like sa Canada lang, no? Mag-apply ka rin ng ibang bansa kasi kung ang destiny mo ay wala dito sa Canada, basta swertihin ka doon sa ibang bansa. Yun ang ano. Kasi yung pag-apply sa online sa job bank, guys, no, or sa Indeed, or sa kahit anong online, or kahit sa mag-apply ka ng agency or mag-apply ka ng mga consultant offices dyan sa atin or sa ano online, hindi decision ng agency or hindi decision ng consultant ang mag-hire ng tao. Decision niya ng employer. Kung yun ang resume mo na sinubmit nila ay hindi nila nagustuhan, hindi nila pasok. Hindi pasok yung qualification mo sa hinahanap ng employer, ay hindi ka talaga matanggap. Kasi sa sobrang higpit, sa sobrang maraming kompetensya, ano, yung competency sa ibang, hindi lang Filipino, buong mundo yan eh, buong mundo na nag-a-apply, nangarap maka-abroad. So, kumbaga, basahin mo muna yung qualification sa hiring bago ka mag-submit. Kung yung qualification na yan ay pasok ba sa hinahanap ng employer or nandyan ka ba, mayroon ka bang ganyan sa qualification? Kasi kung hindi mo na-meet yung qualification, paswertihan lang talaga din, no? Mag-apply ka ng ibang bansa, tapos doon ka mag-gather ng pera, mag-ipon ka ng pera, mag-ipon ka ng yung experience mo, no? Kasi ang pag-abroad ay nandyan lang yan eh. Yung panahon lang ang hindi pa siguro sa iyo. Hindi pa siguro sa iyo yung panahon na makapunta ka doon ng Canada. Or hindi sa iyo ang Canada. Yung hindi destiny mo ang Canada, nasa ibang bansa ka. Kasi marami namang umangat sa buhay na kahit hindi wala sa Canada. Mayroong nandito sa Canada na hindi umangat sa buhay kasi hindi nila na-manage na ng ano, hindi na-manage yung life nila, yung income nila. Mayroong nasa Saudi na umangat sa buhay kasi marunong o magaling mag-ipon, magaling mag-invest. Ganon. So wala sa bansa 'yan eh. At saka number one talaga yung ano mo, yung destiny. Ako naniniwala ako sa destiny, guys, kasi hindi ko pinangarap ang pumunta itong Canada.
Biglang dumating lang siya. Parang katuwaan lang yung nangyari sa amin. No? Punta tayong Canada kasi marami daw hiring ngayon. Ganito. Tapos, paano tayo mag-apply? Tapos wala tayong mga pera, wala tayong mga budget. Sabi, ah, sige, isugal na natin ah, kahit hindi natin kilala yung tao, so isugal na natin to. Parang katuwaan lang, sige, win or lose. Parang gano'n ang usapan namin, tatlo kami. Kung matuloy, matuloy. Kung hindi, hindi. Kung ma-scam, ma-scam. Parang yun lang ang ano namin, prinsipyo. Pero habang almost one year din akong nag-antay na makahanap ng employer yung binayaran kong tao, yung agent namin or consultant namin. Mga almost one year din. Pero hindi ko iniisip na ano, hindi ko iniisip na matuloy o hindi kasi mayroon din akong work noon sa isang hotel. At the same time, nag-apply din ako ng iba. Mayroon ding tumatanggap. Mayroon ding tumatanggap sa akin, nagre-reply. May nag-reply sa akin ng New Zealand, may nag-reply sa akin ng Ireland. At saka guys, naniwala talaga ako sa destiny. Kung hindi sa'yo, hindi sa'yo. Kaya mas maganda yung mayroon kang option A, mayroon kang option B. Kasi kung hindi ka matuloy sa option A, mayroon ka pang option B. Pero hindi dahilan yung hihinto ka na lang sa pangarap mo dahil sabi nila ang Canada daw ay para lang sa mga may family, ang Canada daw ay mahirap apply. No, hindi. Tingnan mo muna yung qualification at kung hindi ka qualified, baka sakali yun ang dahilan ng employer ay hindi nakagusto sa iyong resume or sa iyong in-applyan. Ganun lang yan. Okay, maraming maraming salamat, Kuya Wilson, Buhay Canada at iba pa. Follow for more videos, guys. Salamat, salamat.